Okay, para sa mga nagpi-premium rush Tagalog na pilit na pilit sumingit dito sa Las Piñas, ganito lang paraan dyan, dumaan kayo dito sa gitna. Dito kayo dumaan sa gitna kasi maluwag. Huwag kayong pumipilit na magmala premium rush tapos nasa gitna kayo ng mga truck, tsaka jeep, tsaka bus. Kasi pag namatay kayo, wala, kami rin mananalo kasi magpapapor akos kami dahil sa aksidente nyo. Tapos aangkinin namin yung mga premyo. Yan, ganyan lang naman dito eh. Kanya-kanyang paraan lang. Pero huwag kayo mag premium rush Tagalog kasi pag namatay kayo, for akos para sa pangalan nyo. Yeah. Mas astig pag tumagal kayo sa pagbabike. Hindi yung namatay kayo kakabike tapos hindi naman kayo marunong. Tsaka huwag kayo mag ano, lalagay nyo laging my legs are my brakes, kaso man, hindi naman kayo marunong mag back pressure tsaka mag skid. Tayo na mga wala pa, ang aarte nyo. Ayaw nyo magasgasan yung gulong. Fuck this shit. Tayo na nyo. Yo! Magandang umaga. 5:30 na ngayon. So gusto ko lang kayong kwentuhan. Ito mas mabilis lang talaga. Super fucking crazy shit na nangyari kanina. Legit 100% truth. Nakainom kami. Magtotropa. Kasama ko si Da, si Christian, tsaka si Doblon. Yeah. So kung nakikita nyo yung pannier, nilalagay ko siya sa harap para yung weight nasa harap. So pauwi na ako ngayon, nasa NAIA banda na ako. Then galing kaming Casimiro, Alabang Zapote Road, dire-diretso kami. Pagdating ng bago pala mag-Casimiro, pagdaan namin ng Robinsons, so angkas ko si Da sa likod. Then, anong nangyari? May motor na sinubukan niyang hablutin yung bag sa harap. So yung pannier kanina, sorry.
Sorry, sorry, napuputol kasi tumatawid ako. Yung pannier kaninang, I think 4 or to 5 a.m. So, trinay hablutin ng isang solo. So, solo siya na rider. Trinay niyang hablutin. So, mali niya, dun bandang Robinsons, dun siya dumikit. So, nagulat ako. Like, shit. Like, dun, dumikit siya, then trinay niyang hablutin tong pannier bag. Like, trinay niyang buhatin. Eh, nasa kaliwa ko siya. So, yung throttle nasa kanan. So, sobrang tanga lang ng ginawa mo, men. Like, hindi ka nag-succeed sa pagkuha ng bag. Even though, yung laman ng bag, sobrang konti lang ng value. Like, gimbal, iPhone 11, konti lang yung gumaganang features. Kasi ang dami ng issue ng iPhone na to. Pero, nagagamit ko siya sa pang video. So, yun. Pagkahablot niya ng bag, siguro na miscalculate niya yung weight. Nabigatan siya kasi maraming tools and mga gadgets. Like gimbal and stuff. Nabitawan niya. Also yung wireless mic nandito. Nabitawan niya. Wala pang isang metro sa bike. <laughs> Nabitawan niya, nalaglag din. So nagulat ako. Napasigaw kami. And eto kung correlated siya dun sa parang may nahagip siya bandang Casimiro na mag-couple na tumatawid. Pasensya. Kasalanan yun nung ano, snatcher. Pero yun nga, gusto ko lang maikwento na may nangyaring ganun. So, NAIA na to. Mag-iingat ang lahat sa pagbabike. Lesson learned na rin. <coughs> Pero alam nyo, as in, lamang yung enthusiasm ko and being optimistic rather than being sad kasi tangina, anong value lang ba makukuha niya sa bag na to, di ba? Like, as in, hindi ganun ka-valuable yung items na laman. Tapos, nag-mission fail pa siya. Nakagitgit pa siya ng tumatawid sa Casimiro. Like, bro.
Sobrang tanga mo, men. First time mo siguro magnakaw. Like, huwag mo na ulitin yan. Tayo na, baka mamatay yung nanay mo, men. Delikado yung ganyan. Natatawa ako sa'yo kasi hindi naging successful yung heist mo. Hindi ka nakapagnakaw ng 4 AM. Wala, sobrang mali. Message mo ako, tuturuan kita kung paano. Like, wala, tagilid. Natawa na lang kami ni Da. Angkas ko si Da kanina dito. Pero ngayon, nahatid ko na siya sa kanila eh. So, yun, kita kits. Tayo na, ang kulit na nangyari kanina, ikukwento ko to sa lahat. Like, shit, damn. Bro, you don't steal like that. Lalo na kay Bike PQ. Ang laki mali nun, men. Kita kits. Ay, nang tanga mo. Napakatanga magnanakaw nun, bro.